Mga kasama, pinabulaan na ni Karla Estrada ang chika na kinumpirma niya sa isang kaibigan na hiwalay na talaga ang kanyang anak na si Daniel Padilla at longtime girlfriend nito na si Kathryn Bernardo. Kasunod ito ng isiniwalat ng showbiz columnist na si Cristy Fermin sa kanyang YouTube channel na si Karla mismo ang nagkwento na tinapos na ng KathNiel ang kanilang labing isang taon na relasyon. Sa Facebook post, diretsahang sinabi ni Karla na walang katotohanan na siya mismo ang nagkumpirma sa kanyang kaibigan na hiwalay na ang KathNiel. Say pa ni Karla, kailanman na hindi niya pinanghihimasukan o pangungunahan ang personal na buhay ng kanyang anak. Matatanda ang pumutok ang isyong hiwalayang KathNiel matapos sabihin ng talent manager na si O G Diaz sa kanyang YouTube vlog na nakatanggap siya ng hindi kumpirmadong balitang break na sina Kathryn at Daniel. Samantala, mas lalong pinag-usapan din sa social media ang hiwalayang celebrity at mag-asawa na sina Sarah Lahbati at Richard Gutierrez matapos mag-post ng litrato si Sarah sa kanyang Instagram account na bagong short hair look an- o niya. Sa isa raw kasing senyales o isa raw kasing mga senyales ng mga babae kapag nagpapagupit ay handa na itong mag-move on sa matinding pinagdaanan niya.
Ganon.
Mm-hmm. Kailangan magpagupit daw.
O, kung magpagupit ka tapos magpo-post ka, marites na kaagad.
Oh.
<laughs> Talaga nga naman, oo.
Oo nga. Baka naman gusto lang magpagupit na initan, di ba? <laughs>